Ang bat ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masig. Ang batang malusog ay batang masaya sa katawan sa
Tarong smile. Masaya man, masaya. Tarong masaya. Na, ah, sige. Sab, sab.
ang batang malusog.
Baw.
Ang ang batang malusog ay batang masaya sa kataw
Walay ang, walay sa.
sa ay katawan malakas
Katawan ay malakas.
katawan ay mal, makala, malakas ay at laging masigla.
Oh, sab, sab. Kanang walay mali.
Ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masaya. Katawan
Sab, mali. Basta may katawan, ana din mo muscle. Pagawas din mo muscle. O, sige.
ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masaya sa kawa, ka, ka,
Ah, wala. Late na imong smile. O, sige, usab, usab.
ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masaya.
<laughs> Lain, lain man to imong katawa. <laughs> Lain man to imong katawa. Usab, usab. Usab, usab. Pakita diri ba kay ulo kay itong balay bungkag kayo. Dali. Okay.
Ang batang malusog. Ang batang masaya.
Mali, ang batang malusog ay batang masaya. Sige.
Ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masaya. Katawan ma
Ah, wrong, nakalimutan po kasi imong muscle, ana. Basta mistorya kag katawan, ana din kasi imong arm. Sige, sige.
na ma, may pamananagit.
Sige na, sige na.
Ah.
Sige na. Okay.